Ngayon nga at uh, patawid tayo ng tulay papunta sa baha, sa lugar ng ating mga katribo. Ayan na. Ayan na. Yan ang ating taga kasamang katribo. Kinabod pala to, ano? Ayun, oh. Anong niluto mo?
Na, na, tubig.
At tubig lang. Ayos ah. Magkakape. Mm. Eh, tanim na yan.
Dito ako po gano'n.
Ayun oh. Ayun. May niluluto si katribo. Tuyo na yung niluluto mo.
Pili na lang po sila dun sa damit kung ano yung magkakasya sa kanila.
Ayun. Oh, dito si Konsilor, oh. Mayroon na rito, oh. Ano niluluto mo? Ha?
Sinaing po.
Sinaing, yun. Ganda, oh. Ang ganda naman ito. Aper, dali.
Uy.
Ayan, mga katribo natin. Kapitan, nasa na iba? Tawagin mo yung iba. Ang dami nyo pala rito, ano?
Watak-watak lang po.
Awat ako kataklang. Ayan.
Nasa Purok Dos pa po ang iba.
Ayun, oh. Daming tanlad. Ito sa lugar na mga ita dito sa lugar namin, mga katribo. Binisita natin at uh, kapagbigay ng kaunting ano. Oo. Tago ka ng tago eh. Bira ka lumabas eh. Lagi kang naglilimlim. <laughs> Mamaya buntis na naman yan. Ayun oh. Uy, may baboy ramo oh. Hmm.
Sinira mo naman na yung isang sahig ay. Ganyan yan ay. Ganyan po kami mabahay ng sira-sira.
Ayan.
Sira, sira.
Ayos naman, ano, sira-sira pinagsasabi mong sira-sira. <laughs> Ayan oh.
Ano?